Jake Cuenca may ibinahagi matapos niyang makasama ang KimPau sa naging death anniversary ni Sir Deo. Kitang-kita sa mga lumabas na larawan na naroon at magkakasama sila. Yung mga ngiti ni Jake na makita ang kanyang best friend Paulo na may minamahal na, sadyang nakakataba ng puso. Alam niyo naman kung gaano kasolid ang dalawa sa kanilang samahan. Noon at ngayon walang iwanan. Mabuting kaibigan niya kasi talaga itong si Paulo. Ayon nga sa mga komento, thanks Jake sa paayuda mo. Good thing kasi yung pumasok sa buhay ay si Ting. Which is nabanggit naman Jake na noon pa man, kilala na rin si Idol. Kaya napapangiti na lang si Jake. Kasi alam niya na magkiklik ang KimPau at magkakasundo talaga pagdating sa relationship. Naalala niyo yung sinabi niya na may mga bagay na nagagawa si Kimmy na nakapagpabago kay Papi, kaya susugal kami. Ayon pa sa isang komento, panigurado yung may sasabihin na naman yung mga may ayaw sa KimPau. Gusto kasi nila huwag magkatuluyan ang dalawa, kahit tadhana na mismo ang gumagawa ng way. Ano naman kung sila na in real life? Hindi kayo ang magdidesisyon? Kung masaya sila, why not, di ba? Move on at support na lang kayo. Anong sa inyo rito sa panibagong ibinahagi ni Jake Cuenca na bilang best friend ng one and only Paulo Avelino?